Nagsimula ang pelikula habang umaalingawngaw ang sirena ng isang ambulansya. Patungo ito sa isang kulungan na malapit sa Soochow, China. Lula nito ang mga CIA agents na nakabalat kayong mga doktor na magsasagawa ng misyong medical na igagawad sa mga preso at opisyales ng kulungan. Mayroon din silang ikalawang misyon. Pinangungunahan niyon ni Agent Tom Bishop. Habang abala sa pag-aasikaso ng mga kliyente ang isang doktor, palihim naman na uminom ng gamot si Bishop saka kinuha ang kawad ng kuryente at nang isaksak eto, napasigaw siyang nakukuryente. Nangingisay siya kaya pinalo ng kasama para matanggal ang pagkakahawak niya sa kawad. Nawalan ng kuryente ang kulungan dahil dito. Dinala nila sa isang silid at binigyang iniksyon saka idineklarang patay sa harap ng mga dumating na opisyales. Ipinagpatuloy nila ang misyon na panggagamot habang inaayos naman ng mga gwardya ang kuryenteng pumutok. Kumilos at bumangon si Bishop na sinabing namatay, pumasok siya sa kulungan para isagawa ang ikalawang misyon. Mayroon siyang hinahanap. Biglang sumigaw sa gulat ang isang preso nang makita siya, binigyan naman niya ng juicy fruit saka sinenyasang tumigil. Nahanap naman niya sa isang selda ang babaeng preso na sadya niya. Kanya etong inakay palabas habang nagbunyi ang mga preso at opisyales dahil naayos na ang pumutok na kuryente. Habang inilalabas nila ang bangkay ng inakala nilang patay na doktor, alerto naman na nakabantay sa CCTV ang isang gwardya. Nagtaka siya nang makitang ngumunguya ang isang preso ng juicy fruit. Napaisip siya saka nagradyo para patigilan ang palabas na sanang ambulansya, laman nito si Bishop at ang babaeng preso na itatakas niya. Pinaligiran ng mga armadong gwardya ang ambulansya at nang buksan nila ay nakita nilang nakataas kamay si Bishop. Samantala, nakatanggap si CIA Agent Nathan Muir ng tawag mula Hong Kong. Galing kay CIA Agent Duncan na nakabase doon. Ipinapaalam nito na nahuli si Tom Bishop sa China at inaakusahan ng pag-iespiya. Sinabi nitong pumasok na ng opisina at gawin ang kanyang magagawa. Sa kanilang opisina, mula sa isang agent na kadikit niya ay binigyan siya ng kopya na nagsasabing sariling lakad at hindi miyembro ng CIA si Tom Bishop. Kumpirmadong nahuli nga at nakakulong si Bishop. Nalungkot siya at ayaw tumulong ang gobyerno ng Amerika. Sa sariling opisina niya ay nadatnan niya si Agent Harker na isang mataas na opisyal ng CIA at kinukuha ang record ni Bishop sa kanya. Si Nathan ang nag-recruit kay Tom Bishop sa CIA. Nagpatawag ang pinuno ng CIA ng isang pagpupulong kasama si Nathan. Ipinaalam ng pinuno ng CIA na si Troy Folger kay Nathan na nahuli si Bishop sa China sa kasong pang-espiya. Hindi nito masabi ang eksaktong lugar ng kulungan at may mga bagay daw na hindi na dapat malaman ni Nathan. Sinabi din sa kanya na may 24 oras para akuin ng presidente ng Amerika ang bukod tanging makakasalo kay Bishop at makiusap sa gobyerno ng China na pakawalan siya.
Ang oras alas 8:02 ng umaga. Ibig sabihin, bibitayin si Bishop ng alas 8 kinabukasan kung walang aksyon ang gobyerno. Walang malay ang mga opisyales na alam na ni Nathan ang lahat tungkol kay Bishop. Naitimbre ni Agent Duncan sa kanya ang lahat-lahat. Tinanong siya kung paano niya nakilala si Agent Tom Bishop. Nagkwento si Nathan, nagpunta siya noon sa Vietnam para maghanap ng sniper mula sa mga sundalo doon. Mayroon siyang misyon at nangangailangan ng sniper. Nairekomenda naman ng kanilang opisyal si Bishop sa kanya. Nag-usap sila at pumayag si Bishop na gawin ang delikadong misyon. Ang target nila ay isang mataas na opisyal. Kasama ang kanyang buddy na si Trans ay pinasok nila ang kuta ng target. Akmang babarilan niya eto nang dumating ang isang helicopter at nagmamanman ng posibleng pag-atake. Nakompromiso man ang posisyon nila ay matagumpay pa rin nilang napatay ang kanilang target at nakatakas sa lugar. Sa misyong iyon ay napabilib si Nathan sa kanya. Oras na ng tanghalian kaya pumunta si Nathan sa kanyang opisina para makita lang na magulo. Ginulo ng mga agent na naghahanap ng pwedeng e-akusa kay Bishop para gawing makatarungan ang pagbitay sa kanya na hindi lalabas na nakakahiya ang CIA. Nakita niyang nakakalat ang isang bote na nagpaalala kay Bishop. Tinawagan ni Nathan ang kilala niyang mamamahayag sa Hong Kong para ibalita sa publiko ang pagkakahuli at pag-aakusa kay Bishop na siya ay espiya. Umaasa si Nathan na sakaling pagmalaman ng publiko ay makumbinsi ang gobyerno na makialam at maisalba si Bishop. Bumalik siya sa pulong at habang kumakain ang mga agents ng tanghalian, nagpatuloy si Nathan sa pagsalaysay kay Bishop. Mula Vietnam ay pinalipat niya siya sa Germany. Doon ay kunwaring nagkita sila ng hindi sinasadya. Inalok niya si Bishop na magtrabaho bilang CIA asset at pumayag eto. Sinanay niya na maging dalubhasa sa lahat ng gawaing espiya. Isa sa ibinigay ni Nathan na trabaho ni Bishop ay maghanap ng mga civilian na asset nila. Sa isang misyon ay binago ni Nathan ang plano at naisakripisyo ang buhay ng isang asset. Bagay eto na nagpagulo at ikinagalit ni Bishop. Nagkaroon sila ng pagtatalo kung saan sinabihan siya ni Nathan, kung minsan kailangang isakripisyo ang buhay ng isa para sa ikatatagumpay ng nakararami. Nasabihan din siyang huwag ko-kontra sa anumang utos dahil hindi siya matutulungan kung sakaling pumalpak eto sa mga susunod na misyon kung paiiralan niya ang damdamin. Bagay na naintindihan ni Bishop. Diretsang tinanong ni Nathan ang director kung bakit isinasakripisyo nila si Bishop, hindi opisyal na lakad ang ginawa nito ang sagot ng director.
Umamin din ito na may itatakas sina Bishop sa kulungan na malapit sa Sochao, China kaya sila nakulong. Kung sino ang itatakas nila ay hindi alam ng pamunuan ng CIA. Dadalaw sa China ang presidente ng Amerika para sa kasunduang pangkalakal sa sunod na linggo at maaring makaapekto ang kaso ni Bishop kaya siya na isasakripisyo. Alas 2:10 na ang oras nang pumutok ang balita sa telebisyon. Sinasabi dito ang tungkol sa pagkakakulong sa China ni Bishop. Natigilan ang mga opisyales na nagpupulong. Napamura si Agent Harker at alam nilang si Nathan ang may kagagawan. Idinaan ni Nathan sa kwento ang kanyang sagot. Palagi daw siya sa farm ng kanyang tito noong kabataan niya, mayroong kabayo ang kanyang tito na laging katulong sa trabaho. Mahal na mahal ng tiyuhin niya ang kabayo. Isang araw, napilay ang kabayo at hindi na makatrabaho. Sabi daw ng veterinarian na patayin na lang. Ang isinagot daw ng tiyuhin niya ay hindi niya hahayaang patayin ng ibang tao ang kabayong pag-aari nito. Kasabay nito ay lumabas sa opisina si Nathan. Kampante siyang maililigtas si Bishop sa pagbitay. Tinawagan naman ni Agent Harker ang namumuno ng pahayagan at may ibinilin. Palabas na si Nathan ng gusali nang mapanood sa TV na binabawi ng reporter ang pahayag niya kay Bishop, isa lamang daw pagkakamali at si Bishop ay matagal nang patay. Gawa lang daw eto ng gustong sumira sa usapang pangkalakal ng China at Amerika. Ang katotohanan ay natakot sila sa impluwensya ni Harker bilang opisyal ng CIA. Dali-dali etong bumalik at pinakuha ang record ng mga operatiba na nakadestino malapit sa Sochao, China. Nakita naman niya si Harker at sinabing alam niya kung sino ang itatakas ni Bishop. Umalis si Nathan na sinusundan ng nagdududang si Agent Harker. Dahil dito, muling ipinatawag si Nathan sa pagpupulong at ikinwento nito si Beth Hadley. Ang babaeng itatakas sana ni na Bishop. Nagbalat kayong mamamahayag si Bishop para sa isang misyon sa Lebanon. Plano nitong mapalapit kay Dr. Ahmed na doktor ng kanilang target na si Sheikh Salama. Doon niya nakita at nakilala si Beth, isang Briton na nagtatrabaho sa humanitarian aid sa mga biktima ng digmaan. Sila ay nagkamabutihan. Nagkita sina Bishop at Nathan at binati siya ni Bishop ng maligayang kaarawan sabay bigay ng isang bote ng alak bilang regalo. Galing daw yun sa Operation Dinner Out. Nasorpresa naman si Nathan at alam ni Bishop ang kaarawan nito. Tatandaan daw niya ang regalo nitong galing sa Operation Dinner Out. Sinubaybayan nilang dalawa ang pagdating ni Sheikh Salama. Makikipagkita siya kay Dr. Ahmed para sa isang nakatakdang eksaminasyon. Kinausap ni Nathan si Dr. Ahmed at ipinakita ang larawan ng mga patay na magulang nito. Sinabi niyang pinatay sila ng pinsan niyang si Sheikh Salama at hindi sa aksidente tulad ng pagkakaalam niya.
Inalok siya kung gusto niyang gumanti at atubiling pumayag eto. Nagulat naman ang isang asset kay Nathan na gabi-gabing magkasama sina Bishop at Beth. Bagay na ikinabahala ni Nathan. Maaring mabulilyaso ang mga plano nila at malantad ang pagkakakilanlan ni Bishop. Pinuntahan niya sila sa restaurant at ibinunyag ni Nathan na itinakwil si Beth ng pamilya nito sa London, kaya hindi siya makauwi-uwi. Sinabihan siyang baliw at panatiko ng mismong pamilya niya. Nagalit at umalis si Beth habang nagtatalo ang dalawang naiwan. Sinabi ni Bishop na huwag makialam si Nathan sa personal niyang buhay. Sinundan niya si Beth at sinita kung bakit hindi ito makauwi ng London. Nagtapat ang babae na kasama siya sa nagpasabog sa embahada ng China sa London na akala nila ay wala ng tao pero marami pa pala. Konsensyang dala-dala pa rin niya. Tinanong niya si Bishop kung anong pangalan nito, sumagot siya ng Terry. Galit na umalis ang babae. Sinundan niya sa kanyang bahay at nagpakilalang si Tom Bishop at muli silang nagkaayos. Nagkita sina Bishop at Dr. Ahmed para pag-usapan ang planong pagpatay sa Sheikh. Binigyan niya ng lason para siyang iturok niya sa Sheikh at mamamatay ito sa loob ng 12 oras. May pangalawa silang plano, pag pumalpak ang doktor ay may mga suicide bomber na magpapasabog sa gusali ng Sheikh. Lumakad ang doktor papunta sa bahay ng Sheikh. Ang hindi nila alam, naghanda na ng pag-atake ang grupo ng suicide bomber. Nang makarating ang doktor sa bahay ng Sheikh ay umatake naman ang grupo, hindi sila sumunod sa usapan. Pinasabog nila ang bahay ng Sheikh kasama ang doktor. Nagbunyi ang mga mamamayan sa pagkamatay ng Sheikh kasama si Nathan sa matagumpay na misyon. Ikinabahala naman ni Bishop, nakikita niya ang mga buhay na naisasakripisyo. Dahil dito, lilipat na ng Pakistan sina Nathan at Bishop para sa sunod na misyon pero tumanggi na si Bishop. Sinabi nitong ayaw niyang matulad kay Nathan. Pagod na siya sa mga paniniwala nito. Alam ni Nathan ang dahilan. Iyon na ang huling pagkikita nila ni Bishop. Umuwi si Bishop sa bahay ni Beth pero bakante eto. Nakita niya lamang ang isang sulat na iniwan ni Beth na nakadikit sa salamin. Alas 5:45 na. Oras ng uwian kaya sinabi ng director na pag-uusapan pa nila kinabukasan ang kaso. Nanlumo si Nathan. Pumunta sa kanyang opisina at pinalipat sa isang account ang lahat ng naipon nito. Tinawagan niya si Agent Duncan sa Hong Kong at pinahanap yung kilala niyang namamahala sa elektrisidad sa China. Kinausap sila ni Duncan at pumayag na i-blackout ang buong Sochow sa loob ng 30 minutos sa halagang $282,000 Ayon sa plano ni Nathan. Samantala, hinahanap siya ni Agent Harker dahil duda etong hindi gumagawa ng maganda si Nathan. Gumawa din si Nathan ng direktiba na para kay Commander Wiley. Pirmado ito ng hepe ng CIA na kanyang piniki. Naglalaman ito ng misyong itakas sina Bishop at Beth sa kulungan ng Sochow. Tinawag niya itong Operation Dinner Out. Sa opisina na, natulog si Nathan. 4 minuto pasado alas 7 kinaumagahan, muling nagpulong ang mga opisyales ng CIA. Tinanong nila si Nathan kung anong ginawa nito sa buong gabi na nasa opisina. Saan napunta ang pera nitong $282,000? Pati ang mapa ng China na nakuha nila sa secretary nito. Sinabi niyang ibinili niya iyon ng lupa para investment niya. Malapit lang sa China ang lugar. Nagpatuloy ito sa kwento kay Beth. Pagkatapos ng pagsabog noon, ipinahuli niya sa mga Chinese intelligence si Beth kapalit ng kalayaan ng isang Amerikanong diplomat na naakusahan ng pagiging espiya sa China. Siya na din ang gumawa ng sulat na hiniwalayan nito si Bishop. Ginawa niya iyon sa pag-aakalang ikakapahamak at ikakabunyag ng pagkakakilanlan ni Bishop. Doon nila lahat naintindihan ang dahilan ni Bishop. Minaliit ni Nathan ang pag-ibig nito kay Beth. Aminado si Nathan, minaliit nga niya ang pag-iibigan nila. Nakatanggap sila ng tawag para kay Nathan at nang sagutin nito, si Commander Wiley ang nasa kabilang linya. Sinabi niyang ituloy ang Operation Dinner Out, 17 minuto pasado alas 7 na ng umaga sa Amerika, 17 minuto pasado alas 7 naman ng gabi sa China. Biglang nag-blackout ang buong Sochow. Umatake naman ang dalawang helicopter sa kulungan ng Sochow. Pinasok ng mga sundalong Amerikano ang kulungan at matagumpay na itinakas sina Bishop at Beth. Sakay sila ng magkahiwalay na helicopter patungo sa kalayaan. Sa pulong, huling tanong nila kay Nathan. Kung alam ba nito na gagawin iyon ni Bishop, sasabihin ba ni Nathan sa kanila? Walang kaabog-abog na hindi ang sagot nito. Sinabi nila na walang pananagutan ng ahensya sa kabaliwang ginawa ni Bishop, humingi na din sila ng pasensya sa sinapit nito. Habang lumilipad ang helicopter, nagulat ang piloto na matagumpay ang Operation Dinner Out. Narinig ito ni Bishop, pinaulit niya kung anong operation iyon. Dinner Out, sabi ng piloto. Alam niya na si Nathan ang may kagagawan nito. Nakatanggap naman ng tawag si Director Troy, lumabas ito at sinabi niya sa mga kasama niyang opisyales na may insidenteng nangyari sa China. Napamura na lamang ang mga agents sa narinig. Nagtatapos ang pelikula habang palabas si Nathan sa compound ng CIA.